Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, tayo ay makararanas ng napakaraming pagpapala at kabilang rito ay pagpapalang spiritual sapagkat muli tayo ay dudulog sa salita ng Diyos. At alam mo, may mga hamon pa rin tayong mararanasan. May dahilan ng Diyos kung bakit nagpapahintulot siya ng mga pagsubok sa ating buhay. Ngunit anuman ang ating damdamin sa mga sandaling ito, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin ay maihahain natin anuman ang ating damdamin. At higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, muli kaibigan, kapupulutan natin ang aral at paalala ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ako rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay tutunghayan po natin ang napakagandang paalala ni Pablo patungkol sa pangako ng Diyos kung tayo ay nasusubok o halimbawa tayo ay dumaranas ng anumang uri ng pang-uusig. Ano ba ang pangako ng Diyos at ano ang paalala ni Pablo sa ganyang kalagayan? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay na inyo pong ipinagkaloob sa amin. At muli sa mga sandaling ito, dudulog kami sa inyong banal na salita. Nais po namin, Panginoon, na sa maraming kapamaraanan, pagpalain mo kami. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay, Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y.
Ay si Jesus.
God's promise in time of persecution. Ano ba ang paalala mula sa salita ng Diyos when we are facing persecution, o kaya tayo ay hinahamak, o kaya tayo ay nilalapastangan? Ano ang pangako ng Diyos sa ganitong karanasan? Kung hawak mo ang iyong Biblia, kaibigan, ito ay pakibuksan mo na lang sa aklat ng Ikalawang Korinto, sulat ni Pablo. Ikalawang sulat ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Korinto. Pag-aaralan natin ang Kabanata 4, mga talata 7 hanggang talata 12. Titignan natin kung ano ang dapat nating maging tugon sa ganitong uri ng karanasan na ipinahihintulot ng ating Panginoon. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin yung verse 11 lamang. Ganito ang ating mababasa, ang ating tema ngayon ay God's promise in time of persecution. Sabi rito sa talata 11, 2 Corinthians chapter 4, ganito ang ating mababasa. Ito ay declaration ni Apostol Pablo. Kami ay laging nabibingit sa kamatayan alang-alang kay Kristo. Sa wikang Ingles, always given over to death for the Lord Jesus Christ's sake. Alam mo kaibigan, dito sa nag-iisang talatang ito, ay inihalintulad ni Pablo ang kanyang sarili. Pagka pinag-aralan mo yung early portions, no, nitong chapter 4 dito sa 2 Corinthians, makikita natin na inihalintulad ng apostol ang kanyang sarili sa isang palayok na mumurahin. Ito yung kanyang pananaw. Isang mumurahing palayok na madaling mabasag. Alam mo kaibigan, kahit narito sa ating kapanahunan, alam naman natin siguro yung palayok, ano? Ngunit noong kanilang kapanahunan, alam mo yung palayok, ito ay ginagamit ng mga nakatatanda, no? Parang lalagyan ito ng salapi, to store money. Ganon yung isa sa mga gamit ng palayok nila noong araw. Yung iba naman ay lagayan ng dokumento. Hindi ko lang po alam kung baka sa probinsya natin, dito rin na nakagawian ng ating mga kababayan sa mga liblib na puok, na yung palayok, nilalagyan nila ng dokumento. Yung iba naman, yung mga alahas. Merong ganyan. Nung kanilang kapanahunan, ganoon yung konteksto. But higit sa lahat, ang paghahalintulad ni Pablo sa isang palayok, sapagkat alam niyo po, yung palayok nung araw, eh nilalagyan rin po ito ng garbage. Lalagyan po ito ng basura. Hindi lamang po yun.
Lalagyan ito ng dumi ng tao, human waste. Ganoon yung sinabi. Kaya sabi niya, mumurahin, walang silbi, walang pakinabang, madaling mabasag. So nung kanilang konteksto, kung ito ay lalagyan ng basura, ito ay lalagyan ng human waste o dumi ng tao, ganoon. Paul had in mind the latter. Ito yun, ano, sa maraming gamit ng palayok ng kanilang kapanahunan. Ganoon ang tingin ni Pablo sa kanyang sarili. At alam mo, sa ating kapanahunan ngayon, meron niyang lalagyan ng human waste. Hindi ko na lamang babanggitin. Ganito ang pananaw ni Pablo sa kanyang sarili bilang isang manggagawa ng Panginoon. Imaginein mo yun, ano? Ikaw ay naninilbihan sa ating Panginoon, tapos ang tingin sa iyo ng kapwa mo, ganun ka. 'Di ba? At ganun na rin siguro naging pananaw ni Apostol bilang manggagawa ng Panginoon. Mababa. Yun ang sinasabi ni Pablo sa kanyang sarili, pananaw niya sa kanyang sarili. Ako ay naninilbihan sa Panginoon, ngunit Panginoon, ang tingin ng aking kapwa sa akin ay mababa. Ganoon na rin ang tingin ko sa aking sarili habang ako ay nagsisilbi sa iyo. Hindi ako gaanong mahalaga, ay worthless, ika nga, o maaring useless. At ganyan ang kanyang pananaw. Napansin ng apostol na pinipili ng Diyos, ito naman yung kanyang comfort. Napansin ni Pablo na pinipili ng Diyos ang mga mahihina upang manilbihan sa kanya. God would use the weak, ika nga ng apostol. Ito ay patotoo na ang kaligtasan, ito naman yon, ano, ay sa kapangyarihan lamang ng Panginoon. Yan ang isang napakagandang paalala. At sa mga susunod na talata nga, no, verse 11 yung pinag-tutuunan natin ng pansin. Pag binasa mo yung verses 8 and 9, binanggit niya na sa kanyang pangangaral, siya ay ginigipit sa lahat ng kapamaraanan. Siya ay nakaranas ng pang-uusig at pananakit. Physically, no? Ganun ang naranasan ni Pablo. Di ba nga, pinagbabato nga siya, iniwanan siya na halos patay na, ganun ang ginawa sa kanya, no? Ang karahasang ito ay hindi naging hadlang. Ito yung kanyang sinasabi na sa kanyang mga naranasan na masasakit, mahihirap, sakit ng katawan, hindi ito naging hadlang, kundi lalong nagpakatatag sa kanyang pananampalataya. At alam mo, kaibigan, hindi tayo iba sa naranasan ni Pablo. Yung naranasan niya noon, meron din tayong mga pagkakataon na may mga ganyang pangyayari sa ating buhay. Bagaman dumaranas ng panghihina sa pagsubok, hindi nawala ng pag-asa ang apostol sapagkat ang Diyos ang nagbigay sa kanya ng kalakasan. At ito ay isang napakagandang paalala para sa atin sa araw nito. Kung tayo ay nakararanas ng panghihina, panlulumo, minsan umiiyak tayo sa harap ng Panginoon.
Alam mo kaibigan, ang kalakasan at ang kapahingahan, yan ay manggagaling sa ating Panginoon. Manangan at magtiwala lamang tayo sa Kanya. Sinabi rin ni Pablo na hindi mahalaga ang kanilang mga pagsubok at kahirapang dinaranas. Ito man ay patuloy o sa kanyang pananaw ay wala nang katapusan, no? Unending. Sabi niya, hanggang kailan kaya matatapos? At kung minsan, hanggang kailan matatapos ang aking naranasan? Kung minsan, maging sa ating kapanahunan, meron tayong mga kapwa na ganyan, na dumudulog sa Panginoon, dumadaing sa Panginoon. Panginoon, wala na bang katapusan itong kahirapan o mga itong pagsubok na nararanasan ko? Dito sinabi ni Pablo, no? Yun ang pananaw niya, parang wala nang katapusan. Kundi, pinakahulugan niya na kung sa pamamagitan naman ng matitinding pagsubok, paghirap o pang-uusig, ay maipapamahagi naman nila ang mabuting balita at mangangahulugan ng kaligtasan para sa iba, siya ay handang tanggapin ang mga ito sapagkat siya ay nananalig kay Kristo na ang Diyos ay pagkakalooban siya ng sapat na kalakasan upang magtagumpay siya sa kanyang mga pagsubok. Dito, kaibigan, pinakahulugan ng apostol na kanyang iniaalay ang isang tapat na paninilbihan para sa ating Panginoon. Ang kanyang mga dinaranas sa tingin ng mga huwad na mangangaral ay tanda lamang na wala sa kanyang presensya ng Diyos at isa siyang huwad na mangangaral rin. Alam mo, ganyan yan, ano? Kung minsan tayo ay nakakaranas tayo ng matinding pagsubok sa buhay at yung tingin ng ating kapwa sa atin, parang iniwanan na siya ng kanyang Panginoon na kung saan siya nananangan. Ganito yung karanasan ng bansang Israel. Iniwanan na ba kayo ng Diyos nyo? Kaya ganyan ang inyong nararanasan. At alam mo kaibigan, maging sa ating kapanahunan, maaring may ganyang pananaw ang iba nating kapwa kung nakararanas tayo ng pagsubok. Pananaw nila yon. Ngunit tayo, bilang mga anak ng Diyos, ang pangako ng Diyos, hindi nila tayo o hindi niya tayo pababayaan. Kaya nga ating tema ay God's Promise in Time of Persecution. Ito yung sinasabi dito sa ating pinag-aaralan. Handa niyang bigyang diin ang kanyang paninilbihan sa ating Panginoon, maging siya ay dumaranas ng paghihirap. At ang paghihirap na ito ay tanda ng kanyang katapatan sa Diyos. At dito, sabi ng apostol, ay maipapakita niya ang kanyang kalakasan. Ito ay mula sa ating Panginoon. Dito naman sa verses 11 and 12 na bahagi naman ang mga talata na ating tinutunghayan, pinakahulugan niya na ang tunay na mananampalataya, may mga huwad kasing mananampalataya, ay maraming pagsubok na haharapin. Hindi tayo ligtas. Kung ikaw ay tunay na mananampalataya, hindi ka ligtas sa mga pagsubok. Kabilang rito ang kamatayan at alam naman natin kung ano ang dinanas ng mga apostol. Ngunit siya ay naninindigan sa pangako ng Diyos na hindi siya nito pababayaan.
Alam mo, kung may tanong nga rito, kailan ka nakaranas ng pinakamatinding hamon sa iyong buhay at ikaw ay inahon ng ating Panginoon sa ganoong kalagayan? Pinaalalahanan tayo ni Pablo na kung ating iisipin na wala na tayong pag-asa, ang Diyos ay tapat. Minsan ganyan, ano? Pagka talaga nalulugmok na tayo sa kahirapan o pagsubok, parang iniisip natin wala na tayong pag-asa. Tandaan natin, ang Diyos ay tapat, hindi niya tayo iiwanan. Napagtagumpayan na ni Kristo ang kamatayan at tayo ay may buhay na walang hanggan. Alam mo kaibigan, dito, parang sinasabi lang dito sa atin na ang pagsubok, anuman ang pang-uusig, anuman ang hindi magandang nararanasan natin, ito ay paraan ng Diyos upang ipahayag niya ang kanyang kapangyarihan. Ipahayag niya ang kanyang presensya sa buhay ng kanyang mga anak. Kaibigan, tandaan natin, kung ikaw ay hinahamak, ikaw ay nilalapastangan dahil sa iyong pananampalataya, ganyan yan eh. Hahamakin tayo ng ating kapwa, they would criticize even our faith. Kung nakararanas tayo ng paglapastangan dahil sa ating pananampalataya, tandaan natin ang pangako ng ating Panginoon. At tulad ni Pablo, maaari rin nating sabihin, maraming umuusig sa amin, ngunit hindi kami pinabayaan ng ating Panginoon Diyos. We can also declare what the apostle declared. Kaibigan, tandaan natin, may paghihirap man o pagsubok sa anumang larangan, tayo ay pinaalalahanan na manangan sa pangako ng Diyos sapagkat hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwanan. Patuloy po tayo sa ating programa ngayong araw na ito at bahagi po nito ay ang pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa pagkakataong ito na muli kami ay makadudulog sa inyo para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway ipagkaloob mo ang aming mga ihahaing ayon sa inyong layon at panahon. Para po sa mga sumusunod na kapatiran tulad ni Corazon, ang kanya pong pananalangin ay protection as well as provision. Para naman po kay Abby, ang kanya pong pananalangin naway maging maayos at maging ligtas ang kanilang garahe para po sa kanilang mga sasakyan.
Kay Lynn naman po, ang kanya pong pananalangin ay patnubay para sa kanyang pamilya. Kay kapatid Jesseline, dumudulog po siya na naway makuha na po niya ang kanyang separation pay at ito po ang kanyang gagamitin upang magkaroon po ng puhunan sa isang business na kanyang itatayo. Pagkalooban mo rin siya ng patnubay. Namamagitan naman po si Nay Listen para sa proteksyon ng kanyang mahal na pamilya. Kay kapatid Leonie, ang kanya pong pananalangin ay sa larangang pisikal, maging sa larangang spiritual, naway ipagkaloob mo ang kanyang pangangailangan. At para po kay kapatid Yoli, meron po siyang sugat sa paa, kagalingan, Panginoon, ang kanyang idinudulog. Panginoon, sa amin pong mga inihaing sa inyo ang tugon nito, ayon lamang sa inyong takdang layon. Anuman ang inyong ipagkaloob, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa isang katangian at maging sa ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Yung patuloy na kanyang pagpapatnubay sa atin, pagkalinga sa atin, anuman ang ating kalagayan. At sa mga sandaling ito ay napaalalahanan tayo muli na hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Tayo ngayon ay magpasalamat sa napakagandang paalala. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanana
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kahit bukas, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangalan.
Ng kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.